So ayun nga, ready na tayo sa pagbuhos ng slab. So ito, 15 yung tao na naka-ready dito ngayon. So ngayon maganda ang panahon, mainit. So dito na tayo sa taas para pati tayo tumulong na rin sa pagbuhos. So magsisimula tayo ng 8 AM ngayon. So ayun na, bakbakan na. Yan. So after na ilatag yung steel deck, lagyan ng mga bakal. Pakiramdam muna tayo ng panahon kasi dapat kahapon pa buhusan to, kaya lang medyo madilim. So ngayon maganda ang panahon, hindi ganun kainit. Kaya ngayon tayong magbubuhos. Bali, ang naubos dito is 80, 75 na semento. Parang ganun, 75 na semento. So ang size ng slab na binuhusan natin is nasa 4 by 10. So 4 by 10 itong binuhusan natin. Ito kagandahan pag steel deck, mga guys, kasi hindi ganun kagastos pag binuhusan mo. Makakatipid kayo pag steel deck ang gamit nyo kasi una sa mga panukod, makakatipid kayo sa panukod, bakal, at sa oras. Kayang-kaya ilatag ng dalawang tao lang ang steel deck. Ganun kaganda kapag gumamit kayo ng steel deck. Mas makakatipid kayo. So dito nga, ay nagpapahinga yung tao natin. Siyempre, nauuhaw, inom muna. Ayan. So ito na, tapos na siyang buhusan, guys. Ayan. Tapos nang buhusan yung slab natin. Alas 3 natapos to. So sahuran na ngayon ng mga tao, matutuwa yung mga to. Salamat sa foreman natin kay Manuel Mag-isa. Recommend ko talaga, magaling na foreman.